Gikan ga-vlog gabi eh. Dito sa menteryo, lain naman kayo porma. Mura man siya og na trauma. Duhal. No, lugos na dili maminaw. Naunsa man ka, Duhal? Mao na na. Vlog-vlog man gud anang menteryo, tuog ug ka anang nag request request. Na unsaon na na ron? Na. Gatuo na karon naar gihapon ka sa menteryo ron. Naunsa na ni, mga kaduhal? Unsa na akong buhaton ani ron? Kami ra bang duha diri sa amoa. Unsay buhaton ako ani, mga kaduhal, na ning akong anak nga namo na trauma man gikan nga nag vlog didto sa menteryo gabi eh. Naunsa na na in taon? Taon na akong buhaton na ni akong anak. Kaduhal. Dong. Na dili na maminaw. Dong, mangaon ta dong, basig napasmuhan kagabi pag-vlog ninyo. Unsaon man ako ni akong anak oy, mga kaduhal, tabangin taon ko ninyo. Ayaw na gud mo request request anang anahan ng minteryo gud, kana lang lain gud. Ha, unsaon na ni nako ron?
Ayaw!
Na, saon na ni ron? Boy Duhal. Boy Duhal.